Ang paglilingkod sa mamamayan ng Palawan ay nananalaytay na sa ugat ni Governor BAHAM Mitra mula nang sundan niya ang yapak ng ama na si dating House Speaker Ramon Mitra Jr. at pasukin ang mundo ng politika bilang batang kongresista ng ikalawang distrito ng Palawan. Gayunpaman, matapos ang tatlong terminong paglilingkod sa Kongreso ay hindi naglaho sa kanyang puso at isipan ang hangaring paglingkuran ang higit na nakararaming Palawenyo. Sa tulong ng Poong Maykapal ay naluklok ang dating Congressman BAHAM Mitra bilang gobernador ng lalawigan ng Palawan. Kinikilala ni Governor Baham ang mga nasimulang programa at proyekto ng nakalipas na administrasyon. Para sa kanya, ang pakikipagtulungan ng bawat Palawenyo ay siyang daan upang muling pagtibayin ang mga nagawa sa nakalipas na panahon, pagbutihin ang kasalukuyan at hubugin ang kinabukasan ng lalawigan tungo sa isang progresibo at maunlad na Palawan. Sa kanyang inaugural address, pagkatapos niyang manumpa bilang gobernador ng Palawan, inihayag ni Governor Baham ang direksyon na nais niyang tahakin kasama ang buong pamahalaang panlalawigan ng Palawan at sambayanang Palawenyo. Dito ay kanyang inilunsad ang kanyang programa na nakatuon sa pagpapalakas ng programang HEAT na kumakatawan sa Health, Education, Agriculture at Tourism. Kasama din sa letrang E ang Energy at Environment. The heat is on Palawan. Sa unang araw ng kanyang panunungkulan, agad siyang nakipagpulong sa mga pinuno ng bawat departamento ng pamahalaang panlalawigan. Una ay upang iparating ang kanyang pasasalamat at hangarin na makasama sila at ang mga kawani sa paglilingkod sa mamamayan ng Palawan. At ikalawa, upang sama-samang maisulong ang programang HEAT. Batay sa mga naisumiting doable targets para sa HEAT program, ito ang naisakatuparan ng kanyang administrasyon sa unang 100 araw ng paglilingkod sa lalawigan.
Maayos na kalusugan ng mamamayan, masiglang pamayanan. Pinaigting ni Governor Baham ang accessibility at availability ng serbisyong pangkalusugan at medikal sa kanayunan. Noong Agosto ay ganap nang binuksan sa publiko ang Northern Palawan Provincial Hospital sa bayan ng Taytay. Sa talaan ng Provincial Health Office, umabot na sa humigit kumulang 3,000 ang naserbisyuhan ng pagamutan. Kabilang dito ang outpatient department cases, admission at minor surgeries.
Nakumpleto na rin ang konstruksyon ng lying-in clinic sa bayan ng Dumaran at Mangsi, Balabac na makakatulong sa kalusugan ng mga inang nagdadalang tao at iba pang medikal na pangangailangan ng komunidad. Naisakatuparan din ang pagsasaayos ng Aborlan Medicare Hospital, Narra District Hospital at Quezon Medicare Clinic batay sa ulat ng Provincial Engineering Office. Binuksan sa publiko ang Public Health Laboratory na matatagpuan sa Provincial Health Office, Salvador P. Socrates Government Center. Hiniling ni Governor Baham kay Pangulong Noynoy Aquino na isama ang lalawigan ng Palawan sa mga pangunahing benepisyaryo ng universal coverage ng PhilHealth para sa masa. Naglaan din ang gobernador ng pondong 20 million pesos para sa PhilHealth. Kanya ring ipinagpatuloy ang paghahatid ng medical at dental na serbisyo sa pamamagitan ng Lakbay Bayanihan, katuwang ang tanggapan ng Vice-Gobernador Clara Fems Reyes. Pinalakas din ang mga health workers sa pamamagitan ng mga pagsasanay para sa nutrition program at paglalagay ng mga butika ng barangay. Maitaas ang kalidad ng edukasyon at mabigyan ang kabataang Palawenyo ng pagkakataon na makapag-aral at makapagtapos ng kolehiyo. Ipinagpatuloy ni Governor Baham ang sinimulang Provincial Teachers Pool ng nakaraang administrasyon. Humigit kumulang sa 200 ang itinalagang teacher aides sa iba't ibang paaralan sa norte at sur ng lalawigan. Tinugunan ni Governor Baham ang kahilingan ng mga kabataan na mabigyan sila ng pagkakataon na makapagpatuloy ng pag-aaral sa kolehiyo. Sa kasalukuyan, mayroong 3,576 na scholars ang pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng Provincial Education Scholarship Assistance Program. Namahagi ng mga learning materials ang gobernador para sa mga daycare workers at daycare pupils ng iba't ibang daycare centers sa lalawigan sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office. Inaprubahan din ng gobernador ang pagtatayo ng Child Minding Center sa Kapitolyo para matulungan ang mga empleyado ng Kapitolyo na may dalang anak na 3 at 5 taong gulang sa trabaho dahil walang magbabantay sa kani-kanilang tahanan.
Sa pagpupunyagi ni Governor Baham ay muling naisagawa sa Palawan ang Licensure Examination for Teachers kung saan umabot sa 600 ang mga Palawenyong kumuha ng pagsusulit noong ika-26 ng Setyembre sa Holy Trinity University na pinangasiwaan ng mga opisyal at kawani ng Professional Regulations Commission sa pakikipagtulungan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Palawan, DepEd Palawan, Provincial at City PNP at NBI Palawan sa kooperasyon ng Palawan State University at Western Philippines University.
Matagumpay na pinangunahan ni Governor Baham ang Energy Summit noong buwan ng Agosto upang makahanap ng pangmatagalang solusyon sa kinakaharap na krisis sa enerhiya sa lungsod ng Puerto Princesa at lalawigan ng Palawan. Bunsod ng Energy Summit ay itinatag ang Palawan Council for Sustainable Energy. Pinaigting ng kilusan Sagip Kalikasan ang pagbabantay ng kapaligiran at sa pagtugis ng mga lumalabag sa batas pangkalikasan at gayon din sa Fisheries Code. Mayroon ng KSK Satellite Offices para sa community-based monitoring at surveillance sa munisipyo ng Sofronio Española, Taytay, Coron, Busuanga at El Nido. Masusing isinagawa ng Provincial ENRO ang Educational Fora ukol sa climate change at implementasyon ng Solid Waste Management Program sa aspeto ng recycling gamit ang mga basurang papel at basag na salamin. Agrikultura ang pangunahing kabuhayan ng mga Palawenyo. Malawak ang lupaing agrikultura at karagatan ng Palawan at hangarin ng kasalukuyang administrasyon na mapangalagaan ang pinagkukunan ng pagkain at maging ang mga magsasaka at mangingisda. Para sa unang 100 araw ng paglilingkod ni Governor Baham, itinaguyod ng Office of the Provincial Agriculturist ang organikong pagsasaka sa pamamagitan ng produksyon ng organic fertilizer, kabilang dito ang pagtatatag ng Bio-N Mixing Plant, composting facility at paglalaan ng mga composting facilities sa mga samahang magsasaka. Lumagda ang gobernador sa isang Memorandum of Understanding katuwang ang University of the Philippines Los Baños para sa Collaborative Research and Development and Extension Services for Food Security na nakatuon sa bisyon na manatiling rice sufficient ang lalawigan ng Palawan. Nakapagtatag ng 32 Location-Specific Technology Demonstration Sites sa mga bayan ng Bataraza, Brooke's Point, Española, Rizal, Quezon, Aborlan, Roxas, Dumaran, Taytay, San Vicente, Araceli, Coron at El Nido. Naitatag na rin ang Food Processing Center para matulungan ang mga magsasaka at mangingisda sa pagproseso ng isda, seaweeds, kasoy at kape.
Ginanap noong huling araw ng Setyembre ang Provincial Agriculture Summit kung saan ang naging pangunahing tagapagsalita ay walang iba kundi ang kalihim ng kagawaran ng agrikultura na si Kagalang-galang Proceso J. Alcala. Isinulong din ng Provincial Cooperative Development Office ang pagbibigay ng ayuda sa mga kooperatiba. Malapit na rin matapos ang Provincial Cooperative Center sa Salvador P. Socrates Government Center. Samantala, si Governor Baham ang bagong punong abala ng Provincial Development Cooperative Council. Sa larangan ng livestock development, isinagawa ng Provincial Vet ang mga regular na pagbabakuna sa mga hayop at pagsasanay ng mga barangay veterinary aids. Napanatili din ng kasalukuyang administrasyon ang pagiging foot and mouth disease free at avian influenza free ng Palawan.
Palakasin ang industriya ng turismo upang lalo pang mapangalagaan at maibahagi sa lokal at dayuhang turista ang mga biyaya at likas na yaman ng Palawan. Sa layuning ito, ang Provincial Tourism Office ay aktibong lumahok sa mga pangunahing tourism at trade fairs. Upang maitaas ang tourism awareness ng mga kabataan, ay ginanap nitong Setyembre sa pagdiriwang ng Buwan ng Turismo ang ika-4 na Palawan Tourism Quiz. Pinalakas din ang kakayanan ng mga tourism frontliners tulad ng isinagawang tour guiding training sa Calamianes. Bahagi din ng turismo ang masigla at kaaya-ayang pagtanggap sa mga pangunahing panauhin ng gobernador na nagtutungo sa Kapitolyo. Samantala, pinasinayaan na rin ang Coron Bay Development Project na malaki ang maitutulong sa pagsulong ng industriya ng turismo sa Calamianes. Natapos na rin ang ilang pagsasaayos ng pasilidades sa Calauit Safari Park. Bilang pagpapahalaga sa kasaysayan at kultura ng Palawan, ay sinuportahan ni Governor Baham ang sinimulang Palawan Heritage Center ng dating punong ehekutibo.
Naglabas din ng direktiba si Governor Baham para sa pagtatatag ng Municipal Culture and Arts Council. Isinulong din ni Governor Baham ang masiglang talakayan na isa na ring trademark ng kanyang administrasyon. Sa tuwing nagsasagawa ng pagbisita sa iba't ibang barangay ay nakikipagdialogo ang gobernador sa mga lokal na opisyales at mamamayan kasama ang ilang mga hepe ng Kapitolyo upang direktang matugunan ang mga hinaing o kahilingan at gayon din maiparating ang mga pangunahing serbisyo at programa ng pamahalaan.
Masiglang liderato, masiglang pamamahala. Napatunayan ni Governor Baham na sa Team Palawan ay matatamo ang masigla at makabuluhang paglilingkod sa sambayanang Palawenyo.